Matatapos na kaya ng Korte Suprema ang kaguluhan sa konstitusyon na nagpatigil sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa mahigit kalahating taon? Sa loob ng halos siyam na buwan, napanood ng Pilipinas ang isang mabagal na pamumulaklak na bagyo, ang nagsimula bilang isang serye ng mga impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte ay lumobo sa isang constitutional showdown na kinasasangkutan na ngayon ng lahat ng tatlong sangay ng gobyerno. Ang Korte Suprema sa unang pagkakataon sa kamakailang kasaysayan ay direktang humakbang sa gulo na humihingi ng mga sagot at pananagutan mula sa Kongreso at Senado. Sa gitna ng krisis ay isang pangunahing tanong: nasunod ba ng maayos ang proseso ng impeachment? At higit sa lahat, sino ang may huling say? Nitong linggo, naglabas ang Korte Suprema ng formal na kautusan na nag-aatas sa Kamara ng mga Kinatawan na magsumite ng komprehensibong paliwanag hinggil sa unang tatlong impeachment complaints na inihain laban sa Vice Presidente. Sa partikular, gustong malaman ng Korte kung sinunod ang mga protokol ng konstitusyon at kung bakit nagkaroon ng pagkaantala sa pagpapadala ng mga reklamo sa opisina ng Speaker. Ang Kamara, sa pamamagitan ng kalihim general nitong si Reginald Velasco, ay kinilala ang pagtanggap ng kautusan at nangako ng ganap na pagsunod na iginiit na ang lahat ng mga legal na pamamaraan ay sinunod. Kasabay nito, kinumpirma ng Senado ang pagtanggap nito ng parehong mosyon ng Korte Suprema. Sinabi ni Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reggie Tongol, ipinahayag na tinatanggap ng Senado ang pangangasiwa ng Korte at naghahanda ng formal na tugon. Gayunpaman, nilinaw din niya na ang Senado ay nagnanais na magpatuloy sa mga tungkulin sa konstitusyon maliban kung iba ang sinabi ng Korte. Ngunit ito ay hindi lamang isang usapin ng mga paglilinaw sa pamamaraan. Mismong si Vice Presidente Duterte ay naghain ng petisyon sa Korte Suprema na humihiling na mapawalang bisa ang buong impeachment case at nanawagan ng pansamantalang restraining order para itigil ang paglilitis sa Senado. Echoing ang kanyang posisyon, isang grupo ng mga abogado mula sa Mindanao sa pangunguna ni Atty Israelito Torreon ay naghain ng hiwalay na petisyon na nagsasaad ng proseso bilang legal na may depekto at may motibo sa politika. At pagkatapos na riyan ng nagbabadyang impluwensya ng politika sa loob ng Senado, nagpahiwatig na muli si Senador Ronald Bato dela Rosa na isulong ang pagbasura sa kaso na kinukwestiyon kung ang ikadalawampung Kongreso na nakatakdang magbukas ngayong Hulyo twenty-eight, dalawang libo Lima ay dapat na matali sa mga aksyon ng ikalabing siyam na Kongreso na dating nagpatawag ng impeachment court. Malinaw ang posisyon ni Dela Rosa. Maliban kung ang hurisdiksyon ay matatag na naitatag, maaaring may mga batayan upang ganap na i-dismiss ang paglilitis. Dagdag panggatong sa apoy, dinoble ni Senador Alan Peter Cayetano ang karapatan ng Senado na bumoto sa hurisdiksyon. Naniniwala siya na kung matukoy ng mayorya ng mga hukom ng senador na labag sa konstitusyon ang impeachment, may autoridad silang wakasan ito ng walang ganap na paglilitis. Direktang hinahamon ng pananaw na ito ang mga iskolar ng konstitusyonal at maging ang mga nag-aambag sa konstitusyon ng isang libo siyam na raan walumput pito na nangangatwiran na ang isang buong pagsubok lamang ang makakapagtaguyod sa integridad ng proseso. Sa ilang araw na lang bago mag-reconvene ang Senado, hindi na maaaring tumaas ang pusta. Kung ang Korte Suprema ay mapagpasyahang magdesisyon alinman sa panindigan ng pagiging lehitimo ng impeachment o babagsak ito, sa wakas ay malulutas nito ang gusot na web ng mga tanong sa konstitusyon at pamamaraan na nagdrag sa prosesong ito sa mga buwan ng legal at political purgatory. Ngunit kung ang hukuman ay mananatiling tahimik o malabo, ang Senado ay maaaring muling bumoto upang i-dismiss ang paglilitis bago ang anumang ebidensya ay iharap na nagpapataas ng mga seryosong alalahanin tungkol sa angkop na proseso at ang paghihiwalay ng mga kapangyarihan. Sa puntong ito, ang tanong ay hindi lang tungkol kay Sara Duterte. Ito ay tungkol sa kinabukasan ng demokrasya ng Pilipinas. Ibabalik ba ng Korte Suprema ang kaayusan ng konstitusyon at tiyaking mananaig ang panuntunan ng batas? O patuloy bang masisira ng political maneuvering ang tiwala ng publiko sa mga institusyon ng bansa? Kung magdedesisyon ang korte na kumilos ng desidido, maaari itong magmarka ng pagbabago hindi lamang sa impeachment battle na ito, kundi sa paraan ng paghawak ng bansa sa mataas na antas ng pananagutan sa pasulong. Manonood kami. Huwag kalimutang i-like, ibahagi at magkomento sa ibaba para makasali sa usapan. Salamat sa lahat ng mga bagong subscriber namin at sa lahat ng nanood hanggang dulo. This is Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Panatilihing tumunog ang kampana para sa tunay na hustisya at kalayaan.